Para sa episode na to, samahan niyo ulit akong mag-trip shopping. So, let's go!
Lumalakas na ang ulan, pero the show must go on. Kasi ganun ko kayo kalab eh.
Angangas, nag-sub sa atin si Boss JR. Mismo, boss. Meron ding chinek si TheRuggedy dito. So, Beast Beam na backpack. Check nyo tong nakita ko. Nike ACG piece. Ganyan oh. Pwede ba mahiram yan, boss? So, anong pair ba to? So, ayan. 992 na triple black. Yo! Good day sa inyong lahat. So, para sa episode na to, samahan nyo ulit akong mag-trip shopping. So, let's go! Then actually, meron akong makakasama for today's video, which is ito, si TheRuggedy. So, ang mangyayari is mag-check lang kami dito around sa area nila if ever na malay natin, di ba? Merong mga mabibisang items. So, samahan nyo ako, samahan nyo kami. Tara, let's go! Habang busy pa si TheRuggedy magpunas, kita nyo naman. So, pakita ko lang din ng mabilisan yung outfit ko. So, check nyo ah. Let's go!
Yo, so roll out na tayo. Let's go!
Lakas ah.
Lumalakas ang ulan.
Tuloy ba natin? O silong?
Ha?
Silong o tuloy?
Tuloy! Lumalakas na ang ulan, pero the show must go on. Kasi ganun ko kayo kalab eh. Para lagi lang kayong may mapapanood, di ba? Yo, nag-stop over muna kami kasi hindi na kayang tiisin yung ulan eh. So, tignan nyo. Tapos, basa na rin yung pants ko. Tapos, si TheRuggedy, basa na rin. So, sabi niya, ang mission daw ngayon, bumili ng jacket para may magamit agad kami, di ba? Tapos, ako ang naisip ko ngayon, next time na ito, hindi na kami nakamotor. Naka-auto na, di ba? So, hintayin nyo yung come up natin, di ba? Subaybayan nyo lang.
So ngayon, patila muna kami dito. Kahit onti lang. Pero ang good thing naman, malapit lang dito yung mga iikutan namin eh. So, hindi rin naman kami ganun ma-hassle ng sobra, 'di ba? Kaya ito, tamang chill muna kami dito. Ano, kumusta?
Tara na! Malaga na yan!
Yo, andito na kami sa unang spot. Ayan o. Tapos ito si TheRuggedy. So ano tol, tara. Let's go.
Para sa unang item na ipapakita ko for this episode, so check nyo to. Vans na most likely pang hiking. Kasi ganito yung bagsakan ng sole nyo. Tapos may tahi pa. Then pagdating sa ilalim, so ganito siya. Ito rin ang gwapo na ito. Janoski na collab sa Fragment. Ang laki nga lang. Pero trip ko rin sana. Tignan nyo yung pair na nakita ko dito. So para siyang DMs. Kasi meron silang ganitong silhouette, di ba? Tapos sa pati yung ayun, yung sole niya. Kagaya yung material sa Doc Martens. Tapos nung tinignan ko yung brand niya, so ito, the original Boy Market. Yo, check nyo, meron ding off-white pair dito. Tapos napakaganda ng condition. Then ganito yung ilalim niya. Pogi eh, no? So rest in peace, Virgil. Meron pa siyang ganito sa tang. So meron ako nakita dito na Timberland na pair. Ito. So kung hindi ako nagkakamali, ito ata yung silhouette na ginamit nila nung nagkaroon sila ng collaboration with this Stussy. So tignan nyo naman. Pogi eh, no? Grabe yung details. So check pa tayo ng iba pa. Let's go.
Pag nayunam na lang. Ada natang tayo ya. Ito na tarong. Sayo ti.
Yo, pinag-iisipan kong kunin tong mga pants na to. So, itong una, parachute pants na Uniqlo. Tapos, ito naman, so GU siya na olive green baggy pants. So, ang ganda ng kulay eh, no? Ayan. Pwede siya pang resell if ever. Tapos ito naman, yung laylayan nito. Ayan, oh, yung meron siyang adjustable strings. Ayan. Tapos, ang kagandahan dito, meron pa siya nung cargo pockets sa magkabilaang gilid. Kaya, alam niyo yun, bukod sa maporma na, functional pa. Yo! So si Bossing, habang nagsasalita ako dito sa phone, tinanong niya ako kung nagbablog daw ako. Tapos sabi ko, syempre, <laughs> di ba? Tapos tinanong ni Boss kung ano yung channel ko.
Shoutout dyan sa TD, Tropang TD.
Mismo. Boss, ano pangalan mo? Mike pala.
GRGR.
Si Boss JR. So, pwede mo mapanood to, boss, sa YouTube, Mike Lacson.
Mike Lacson.
Ah, ayan.
Follow kita. Idol.
Mismo. So, may bago tayong tropa dito, si Boss JR. <laughs> Tapos ito naman si Bossing, pakita ko na rin.
Bossing.
Kasi kanina pa kami pinapakitaan nito ng malulupit na items eh. Boss, Mike pala boss, ano pangalan mo, Bossing?
Really, boss.
Ayan, si Bossing. So, kanina inassist niya kami, nagpakita siya ng malulupit na items eh.
Bossing.
Binungaran kami ng mga jacket eh. <laughs> Pero sabi ko, pili muna kami para alam niyo yun, take time lang tayo dito.
Mike Lacson.
Yes, Bossing. Mike Lacson. Sakto, upload natin yan. Makikita mo yan this week. Yan, boss. Ang angas, nag-sub sa atin si Boss JR.
Kita natin idol.
Mismo, boss. Nagkaroon pa tayo ng bagong tropa, di ba?
154.
So, ayun yung maganda sa thrifting eh.
Cut na.
Magkano nga sa t-shirt, boss?
Ano 100, 111 sa
Ganda na ito, bo.
Magkano sa t-shirt yan?
Vintage.
800 mo, boss.
Tignan mo yung details, oh.
111, 100 samot lang.
Grabe to.
Eh, tagalog ko.
Grabe tong nakita kong piece.
108.
Tignan nyo. Ganito yung tag niya.
208.
Ayan. Tapos, ganito yung mga details niya, oh.
<laughs> Medyo high price yan.
Tapos, check nyo to.
Kang magugulat.
Ha?
Medyo higher price yan.
Magkano to?
Adidas.
2716 na lang siya.
Yo, meron akong nakitang piece dito. So, ito yung brand niya. Land's End. Tapos, na-appreciate ko lang and gusto ko lang i-share sa inyo kasi parang selvage denim yung bagsakan niya eh. Ayan, oh.
Tapos kompleto pa yung tags niya. Ayan. Tapos kapag kamalapitan, ganito yung fabric niya. Heavyweight, pero sobrang lambot.
Tingin nga ako dito, kuya.
Tapos may mga ganun pa pala siyang pattern sa loob, oh. Ganda na ito. Meron ding chinek si TheRuggedy dito. So Visvim na backpack. Sobrang gwapo. Ang daming, alam niyo yun, pockets.
Ayun. Pang outdoor eh, oh.
Mismo. So Japanese brand, Visvim.
Oh. Angas nito.
Sige tol, tour mo kami kung anong mga function ng meron siya.
Yan.
Ganda ng kulay eh, no?
Kasi yung function nito, yung kapag ganito, parang kung sakaling meron kang mga item na lagpas, kahit nakaganyan na lang siya.
0.5 natin ah. Okay.
Tapos, i-adjust mo na lang to para nakahang na lang siya ng ganyan.
Mismo.
Ayun, oh. I-adjust mo na lang to.
Gets.
So, para yung height, kapag medyo lagpas, kaya pa rin niya i-back.
Gets.
Usually dyan yung mga ano eh, ipapak mo dyan yung mga tent.
Mismo.
So, dito na lang siya.
Ang
Lagi may bulsa pa dito. Usually naman yung mga ganito, yung mga madali ang items lang.
dami nga bulsa tol.
Halimbawa, nakasukbit na sa'yo ito eh. May mga kukunin ka lang, isang ganun na lang.
Sa gilid. Tsaka yung ganito nyo, cotton. Para hindi masakit sa likod kahit na matagal-tagal na siyang nasa likod mo.
Parang ano yung feel niya nakayakap lang siya. Eh, ang ganda ng material na ginamit.
May support.
Tignan mo.
Wala tol, Japanese ba naman eh?
Kala mo couch. Kala mo couch.
Japanese brand ba naman?
Ano, may 2.5 lang ako ngayon. <laughs> Kinuha ko na ito eh.
Yung ilalim, ano yung ilalim niya? Check nga natin yung ilalim.
Ang gamusa yan. Ano bang ganito?
Kagi, ang ganda.
Yeah,
Para siyang nubuck. Gwapo na ito. Tapos check nga natin yung mga cooler. Ayan, nakariri. Saan yung Visvim na brand kanina? Saan nakalagay?
ah, ito.
Yung tiketa.
Sorry, hindi ito.
Ayan. Pogi, focus natin. Wait lang, pawak nga lang ito.
Yan.
Ayan. Ayan.
Kala namin Herschel.
Kaya pala medyo mataas yung presyo nila dito. Kasi, ayun nga. Visvim siya.
Babalikan ko to.
Pogi.
Babalikan ko to.
Bong, bakit trip mo? Microsoft.
Kailangan.
Kaya nga eh. Pang nerd.
Yo, check nyo tong nakita kong shirt. So na-appreciate ko lang, Planet Hollywood. Tapos meron siyang hard tags. Ayan. Tapos ganito yung design niya. Ayan. Tapos meron pa siyang back hit. So kung ano yung design sa harap, ganun din yung sa likod. Mas malaki lang. Pogi eh, no? Tapos ang ganda rin ng kulay niya. So hindi siya puti. Para siyang cream. Ayan, oh. Meron din ditong beams, oh. Ayan. So Japanese brand ulit. So kung kanina Beast Beam, ito naman Beams. Ah, di ba? Share ko lang din sa inyo tong piece na to. So Studio Ghibli siya. Then collab with Uniqlo. Ayan, oh. So gusto ko lang din ipakita to kasi solid yung mga movies na ito eh. Yung ilan sa kanila napanood ko na. Tapos ganito pala yung back hit na ito. Check nyo rin to. So AOP na Felix the Cat shirt. Tapos ganyan yung design niya, oh. Ayan. Tapos yung tela niya ang ganda sa personal. Makapal. Ayan. Tapos AOP siya sa harap, pero sa likod wala nang design. Ayan. So pinag-iisipan ko kung kukunin ko to kasi size ko eh. Tapos na-appreciate ko siya although hindi ako familiar dito sa item na to. Pagbuklat ko sa piece na to, kala ko human made. So handmade pala. <laughs> Tapos lalo ko pang inisip kanina na human made siya. Kasi common sa kanila yung mga ganitong bagsakan ng design eh, di ba? Check nyo tong nakita ko, Nike ACG piece. Ganyan, oh. Tapos yung katabi niya, to, Carhartt. So focus lang natin. Ayan. Tapos meron pang back hit. Ganyan, oh. So ito yung condition niya, medyo used na nga lang talaga. So makikita nyo sa neckline niya, di ba? Yo, check nyo tong piece na to. So hindi mo aakalaing Nike, no? So tignan nyo. Ganito yung pattern niya sa bandang leeg. Tapos yung neckline niya naman, ganyan. Parang ang weird, di ba? Tapos yung kulay pa niya. So parang di siya Nike piece. Sa mata ko ah. Check nyo tong polo na to. So parehas namin na appreciate ni TheRuggedy. Tapos yung brand niya is, although generic lang, Santa Barbara Polo and something. Ayan oh. Pero Still, ang ganda ng tela niya. Tsaka yung pattern ng design niya, 'di ba? Nagandahan din ako sa piece na to. Vintage na Adidas. Tapos meron siyang collar and half zip. Ayan. Tapos meron lang siya nung simpleng logo. Habang pumipili ako dito sa mga polo shirt, so may nakita akong piece, tignan nyo. Baleno na collab sa Looney Tunes. So wala. Natuwa lang ako sa item, di ba? Unusual sa mata ko eh. <laughs> So about to check out na kami. Tapos si Bossing, nakakwentuhan ko dito. So sabi ko, boss, meron ka palang Chrome Hearts dyan ah. Kasi nakita ko itong, ayan ba, nakausli. Tapos sabi ni Bossing, fake daw. Pero still, ganda eh, no? Pwede ba mahiram yan, boss? Pogi. Pero hindi daw binibenta to eh. Pero check lang natin, di ba? Ayan. Ganda ng tela na ito, boss. Bigat, no? Yo, bago kami umalis dito, so sabi ni Bossing, baka daw if ever trip namin to. So, mga Nike jacket. So, isang big swoosh. Ayan. Tapos, itong isa, Nike na AF1. So, thank you kay Bossing. Ayan siya. Tapos, kaka-check out lang din pala namin. So, check nyo na lang kung ano yung mga makukuha ko for this episode sa end ng video na to. Okay? Let's go. Boss Reg, thank you. Solid mo. <laughs> So, pa-bounce na kami dito. So, salamat kay Kuya Reg. Tapos ito, pabiyahe na ulit kami. Tol. So, siguro mag-stop over kami para umefty. So, let's go! Nandito na kami sa nadaanan naming FT-an. Ayan o. Mami. Hindi na ako mag-helmet to. Okay lang ba? Thank you, Red. Yo, so successfully landed na ulit kami dito sa spot ni TheRuggedy. Then as much as gusto ko pa sanang, alam nyo yon, magbabad dun sa ukayan kanina. So hindi ko na rin nagawa kasi merong mga schedule ng gupit tong si TheRuggedy. So may mga client siya. Kaya ayun, need na rin naming bumalik, 'di ba?
Tapos isa pa, so kinonsider din namin na maulan. So dun kasi sa area na pinag-ukayan namin kanina, medyo prone yun sa baha. Kaya naisip din namin, sakto lang din kung babounce na kami. Para if ever lumakas man yung ulan, so hindi na kami abutan and hindi na kami mahassle if ever na, ayun nga, baka bumaha, 'di ba? So about sa mga items na nakuha ko, so update ko na lang kayo mamaya para mapakita ko sa inyo, tapos i-review natin yung details ng bawat isa. Okay? So let's go!
So nandito na tayo sa last part ng episode wherein, syempre, matik na ng mga madalas manood sa akin to. So ipapakita ko na yung mga items na nakuha ko for this episode. Pero bago ko sila i-showcase, so check nyo na muna yung gupit ko. Ayan o. So nag-request ako kay TheRuggedy na gupitan ako. Tapos ito, kaka-freshen up ko lang din. Kasi alam nyo naman, naulanan tayo kanina. Mahirap na magkasakit, di ba? So, yan. Bale, for this episode pala, naka-apat na items lang tayo. Bakit? So, syempre, nakita nyo naman, hindi na kami nakalipat ng store. So, sa isang shop lang tayo bumabad, di ba? Kaya, hindi ganun karami yung nakuha ko. Pero, ang kagandahan na para sa akin, lahat naman sila quality. So, showcase na natin yung bawat isa, tapos i-review natin yung details nila. Okay? So, let's go! So, para sa unang item, polo. Ayan. Then, anong polo? So, ito yung brand niya. Ayan. Buhaya. Lacoste. So, ito, size ko to, kaya gagawin ko siyang PSG. Tapos, kinuha ko siya. Bakit? So, number 1, wala siyang kahit anong issues. Tapos, number 2, nagandahan ako sa pattern ng design niya. So, check nyo naman. Ganda, di ba? Ayan. Tapos, when it comes sa details niya, nagandahan din ako kasi, ayan o, meron lang siyang simpleng pocket. Tapos, embroidered logo dito, di ba? Ayan o. Tapos, isa pa sa mga kinonsider kong reason kung bakit ko siya kinuha. So, nalupitan ako sa details ng mga botones neto. So, meron kasi silang, ayan o, nakalagay na branding. Ewan ko lang kung mapapakita kasi parang sobrang liit ata. Pero, ayan, kada botones may nakalagay na Lacoste. So, solid, di ba? Ayan. So, pakita ko lang ulit ng buo. Ayan o.
So ito, yung unang item natin. Lacoste na hindi ko lang sure kung vintage na ba to, pero button down polo. Okay? Tapos para naman sa second item natin, so ito, RL. Ayan. Tapos ito, although size ko siya, most likely gagawin ko tong pambenta. Then, kinuha ko to kasi una, ayun, wala rin siyang kahit anong issues. Tapos sa pangalawa, parang nagandahan din ako eh sa tela niya. So para kasi siyang knitted. So check nyo kapag sa malapitan, ganito siya. Ayan, sobrang lambot na ito. Tapos, yung ibang details niya, ayan, yung mga dulo niya, parang garterized. So dito wala naman akong ganong pwedeng i-discuss kasi as is lang siya eh. Tapos yun nga, ulitin ko lang, gagawin ko siyang pambenta. Okay? So ito, yung ating second item, Polo RL na sweater. Tapos para naman sa ating third item, so ito, pair to, sapatos. So anong pair? Ito. Kin na Jasper. Okay ba? So itong isa na lang yung i-discuss ko. So kinuha ko to, una, kasi wala siyang issues. Tapos pangalawa, nakuha ko siya under 5 each lang. So review natin yung details niya. So mapapansin nyo naman na okay yung condition niya. Kasi ayun, walang malabo sa mga yan, oh. So ibig sabihin, walang ganong upod, di ba? Tapos kung mapapansin nyo sa ganitong anggulo, ayun oh, masasabi nyo na wala talaga siyang heel drags. Parang di nga nagamit to eh. Ayan. Tapos ang kagandahan dito, intact pa yung insole niya. Ayan oh. So madalas kasi kapag may mga nakikita akong ganitong pair, wala nang insole eh. Pero ito, intact pa, di ba? So para talagang brand new, ganda na ito. Tapos ang size pala nito is 23.5 centimeters. So US 5 siya. So size 5. So ito, yung ating pangatlong item. Solid ba? Then para naman sa ating last item, so ito, sapatos ulit, pero hindi na siya Keen. So ano bang brand nito? So ganito siya. Ayan.
New Balance. So, anong pair ba to? So, ayan. 992 na triple black. Then, nakakatuwa rin kasi ito wala rin tong kahit anong issues. So, pakita ko rin sa inyo yung ilalim. Tingnan nyo. Mapapansin nyo na buong buo pa lahat ng details. Walang kaupod-upod, di ba? Ayan o. Solid na ito. Tapos, ito pala ang size nito is 8.5. Ayan. Then, ako size 9 ako eh. Kaya most likely, ang naisip ko dito, gagawin ko rin siyang pambenta. Tapos, isa pa, na-appreciate ko din pala na intact pa yung insole nito. Ayan, pakita ko lang. Pero medyo madilim eh, kaya baka hindi nyo ganong makita. Pero ayan, basta intact din yung insole niya. So, ibig sabihin, ayun, medyo naliwanagan. So, ibig sabihin, bukod sa good condition pa yung pair, so kompleto rin lahat ng, alam niyo yun, parts niya. So, yan. So, ito yung ating last item, New Balance na triple black 992. Okay? So, since napakita ko na lahat ng items na nakuha natin for this episode, so, syempre, matik na ng mga madalas manood sa akin dito na kailangan ko na rin ulit i-end yung video natin dito. Pero bago ko yun gawin, thank you muna para sa lahat ng umabot sa part ng episode na to. Then comment kayo kung ano sa tingin niyo yung pinakamagandang item na nakuha ko. So para kasi sa akin yung New Balance yung bias ko eh. Okay? Then pahabol lang pala. So gusto ko lang munang i-shoutout si Kuya Reg, yung bantay sa shop. Solid mo boss, sobrang bait mo sa amin ni TheRuggedy. Tapos, yun, end ko na yung episode dito. So, see you na lang sa next kong upload. Tapos, ingat kayong lahat. Let's go!